Alam mo ba na ang katawan natin ay may limang superpower na tinatawag na senses? Salamat sa kanila, matutuklasan at ma-appreciate natin ang lahat ng bagay na nakapaligid sa atin. Ngayon, inaanyayahan ka naming tuklasin kung paano gumagana ang mga kapangyarihang ito at kung paano sila nakakatulong sa aming pang-araw-araw na buhay. Nagsisimula tayo sa ating sense of sight. Sa ating mga mata ay makikita natin ang mga kulay, hugis, liwanag at anino. Nagbibigay daan ito sa amin na makita ang aming mga kaibigan, makilala ang mga lugar at pahalagahan ang lahat ng magagandang bagay sa mundo, tulad ng bahaghari o paglubog ng araw. Ang paningin ay lubhang kapaki-pakinabang sa ating pang-araw-araw na buhay. Dahil dito alam natin kung ito ay maaraw o tag-ulan, makakabasa tayo ng mga magagandang kwento at makakahanap ng paborito nating laruan kapag kailangan natin ito. Malaking tulong ang paningin. Ngayon ay lumipat tayo sa susunod na superpower, pandinig. Dahil sa ating mga tainga, naririnig natin ang mga tunog sa ating paligid. Mula sa musikang gusto namin, sa mga ibon na umaawit sa umaga, sa boses ni nanay na tumatawag sa amin sa oras ng hapunan. Ang pandinig ay nagbibigay daan sa atin na pahalagahan ang mga malalambot na tunog, tulad ng ungol ng hangin, ngunit pati na rin ang malalakas na tunog, tulad ng kulog sa isang bagyo. Maaari naming ipikit ang aming mga mata at makilala ang bawat isa sa mga tunog na ito. Ito ay mahiwagang. Ngayon ay lumipat tayo sa ating pang-amoy. Ang aming mga ilong ay nagpapahintulot sa amin na makaamoy ng iba't ibang amoy, ang matamis na amoy ng isang bulaklak, ang amoy ng basang lupa pagkatapos ng ulan, o ang masarap na amoy ng isang bagay na niluluto sa bahay. Ang ilang mga amoy ay napakasarap na nagpapangiti sa amin, tulad ng amoy ng bagong lutong cookies. Ngunit ang ibang mga amoy ay maaaring maging napakalakas at magpapalukot ng ating ilong, tulad ng amoy ng isang sibuyas. Ang bawat aroma ay natatangi. Ang isa pang kahulugan ay panlasa na nararamdaman natin sa ating bibig at dila. Sa pamamagitan ng panlasa malalaman natin kung ang isang bagay ay matamis tulad ng strawberry, maalat na parang chips, mapait na parang dark chocolate, o maasim na parang lemon. Ang iba't ibang lasa ay nagbibigay daan sa amin upang tamasahin ang pagkain sa isang napaka-espesyal na paraan. Nasubukan mo na ba ang maasim na lemon o matamis na pakwan? Ang bawat lasa ay nag-aalok sa amin ng kakaiba at masayang karanasan. Ang huli sa aming limang superpower ay touch. Sa pamamagitan ng ating balat, lalo na ng ating mga kamay, nararamdaman natin kung ang isang bagay ay malambot, matigas, malamig, mainit o magaspang. Para bang nakakausap ng ating mga kamay ang mga bagay na hinahawakan nila.
Kapag hinawakan namin ang iba't ibang mga bagay, ang pagpindot ay nagbibigay sa amin ng maraming impormasyon. Alam natin kung ang tubig ay malamig o mainit, kung ang buhangin ay malambot o kung ang isang bato ay matigas at magaspang. Tinutulungan kami ng pagpindot na tuklasin at malaman ang mundo sa espesyal na paraan. Ang aming limang pandama ay nagtutulungan araw-araw. Ang paningin, pandinig, amoy, panlasa at pagpindot ay nagsasama-sama upang bigyang daan kaming pahalagahan ang lahat ng mga kulay, tunog, aroma, lasa at texture sa paligid natin. Mahalagang pangalagaan ang ating mga pandama upang mapanatili silang kasing lakas nila. Ang pagprotekta sa ating mga mata mula sa araw, pagprotekta sa ating mga tainga mula sa malalakas na ingay, at paghugas ng ating mga kamay ng madalas ay nakakatulong na mapanatiling malusog at malakas ang ating mga pandama. Salamat sa aming mga pandama, bawat araw ay isang bagong pakikipagsapalaran na puno ng mga pagtuklas. Gamitin ang iyong limang pandama at maglakas loob na galugarin ang mundo sa paligid mo. Handa ka na bang samantalahin ang iyong mga superpower? Okay, buddy. Alam mo kung gaano kahalaga ang ating limang pandama. At mahalaga para sa amin na bigyan mo kami ng like at mag-subscribe sa aming channel.